Positibo ang Department of Agriculture na ligtas at epektibo ang ASF vaccines na ginagamit sa controlled vaccination. Ayon sa D.A., walang naging problema ang 29 na baboy na nabakunahan sa Lobo, Batangas. Si Clazel Pardilla sa report.
August 13 ang simula ng Department of Agriculture ang pagbabakuna laban sa African Swine Fever sa isang farm sa Barangay Malapad na Parang sa Lobo, Batangas. Tinurukan ng ASF vaccine ang 12 baboy. Pero matapos ang ilang araw, 5 sa mga binakunahang baboy patay na.
Yung baboy, although negative sa ASF blood test dahil yun ang polisiya natin, ay nagpakita ng respiratory problem. At ibig sabihin, ang body niya ay compromised na. Para bang tinatawag na may pre-morbidity. Hindi pa naka-build up ng antibody yung mga baboy. 5 araw, 6 na araw, 7 araw ay bumagsak yung baboy. At napakataas ng infection pressure.
Ayon sa D.A., 7 hanggang 14 na araw bago magkaroon ang binakunahang baboy ng 40% immune system response kontra ASF. 28 araw naman ang kinakailangan para makagawa ng antibody at magkaroon ng hanggang 75% panlaban sa ASF. Naniniwala ang D.A na nananatiling ligtas at epektibo ang ASF vaccine na ginagamit sa controlled vaccination ng ahensya. Sa isa pang hog farm sa parehong barangay na may mahigpit na biosecurity, walang problema ang 29 na baboy na binakunahan.
Lahat ay apparently healthy, walang patay, walang morbidity, ibig sabihin wala nang hina. Huwag tayo mag-knee-jerk reaction sa lilimang baboy. Let the pigs talk sa akin. So I will reiterate, I'm still confident that the vaccine will work.
Mahigpit na imomonitor ng D.A ang mga nabakunahan. Palalawigin ang controlled vaccination trial laban sa ASF mula sa Lobo, Batangas. Target ng D.A na turukan na rin ang mga baboy na nasa red zone sa La Union, Quezon at Mindoro. Babakunahan na rin ang mga baboy sa North Cotabato, Sultan Kudarat at Cebu. 150,000 doses ng bakuna mula Vietnam ang ilalaan sa mga naturang lugar. Sabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., layo ng Controlled Vaccination Program na protektahan ang mga baboy laban sa ASF para mapataas ang supply at mapababa ang presyo sa merkado. Pinabibilis ng D.A ang pag-aaral sa pagpasok ng iba pang brand ng ASF vaccine mula Estados Unidos, Vietnam, South Korea at Thailand na para sa mga fattener at breeder o paramihing baboy. Sa ngayon kasi, para lamang sa mga grower o palakihing baboy ang bakuna kontra ASF. Sakaling mapatunayan na ligtas at epektibo, maglalabas ang Certificate of Product Registration ang Food and Drug Administration upang Pasok ito sa bansa. 350 million pesos ang inilaan para sa pagbili ng 600,000 doses ng bakuna sa ASF. Aabot na sa 470 na barangay sa Pilipinas ang may aktibong kaso ng ASF. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.